Try nga natin lutuin to guys. Lagyan natin ng maraming cornstarch. Taktak natin. Ayan, iprito po natin guys. Po natin guys. Ayan, ayan po natin mag golden brown. Ayan, pag ganito na guys, okay na po to. Lagyan natin sa strainer. And gisa po natin yung mga ibang ingredients pa. Lagyan po natin yung bawang, sibuyas. Gisa po natin hanggang maging golden brown po. At lumabas po yung aroma ng bawang at sibuyas. Ito natin yung alamang. Ito na rin po yung green chili. Mahal po ang red chili guys, kaya wala tayong red chili. Green chili na lang po yung lalagay natin. Ito yung talong guys. Then mix-mix lang po. Ayan. Okay na to guys. Lagay na natin sa lagay na sprinkle po ng spring onion. And ready to eat na po. Kain na po tayo mga ka-kitchen. Ready na na po ang ating pritong talong na may alamang. Tikman natin. Mmm, yummy. Kain po tayo.